What's up mga utol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po yung din ulit sa bukid at uh, tayo po yung magpapatali ng sili. Yan, at uh, minsan po ay tayo namuti. Okay naman biro ang binibigay na blessing mga utol ng ating uh, halaman. Nagpapasalamat po ako sa kataas-taasan natin Panginoon mga utol. Siyempre, mainit ang laban dito sa amin. Sa buong Pilipinas na rin mga utol dahil nga po sa sobrang hindi ko rin po yun alam na naranasan namin dito sa amin, sa atin, buong sa mundo. Pa, pagkainit po, sobra po. Ayan, ay di tayo po yung nagpapatali sa ating mga kaibigan. At uh, at least na may lumalaban ang ating halaman dito. Maganda pa rin yung binubulas ng uh, performance. Yung ating pipino dun, namumunga na po. Haharvest na. Sasabay-sabay na po ito. Talagang sakripisyo din po. Hindi po aring hindi tatalian mga utol. At ano nga po, uh, nabubuhal. Ayun po sila yun. Nasa dulo. Tinatalian po natin dahil mga kautol ay sobrang bigat po ng bunga. Yan. Punong-puno pa rin ng bunga. Ay kumbaga ay ito pong ating pangalawa ay two ply na. Mas matibay dito sa una. Isa, dalawa. Yan. Nakatindig na po uli. At yung pong mga sinaunang unang tali namin, inabuhal lahat. Nakahilig pa paroon. Ay ngayon po nakatayo na lahat. Ayan, oh. Hindi na po sila natatali. Maya maya po ito tulong. At kanina po ay ay nag ano pa dun, naghatid po kay nanay. Pauwi. Yan, lahat po nakatindig na. Sanding parang init ano. Ay, pare, magandang umaga.
Umaga mga kautol.
Yun, siya po ang nagbabagting na rin mga yan. At mga parang nakabuhol na yan oh. Yan, hiti ka na po pababa. Kailangan po maitayo. Yan oh. Lumalaban po sa init mga kautol. Yan. Laban na yan pare.
Yan, yan.
Ano po yung kanyang kapatid pa sila, tatlo magkakapatid. Yan, nakatindig na po. Yan, tibay na rin. Yan po sila toy. Magandang umaga.
Magandang umaga.
Yun. Sila po yung tatlo na oh. Parang Power Ranger ay. Ang init eh ano. <laughs> Ano ba toy? Ano? Ano po sila tatlo din magkakapatid. Saan nga oh. Yan, tindi. Ay ano. Lumalaban pa rin naman po kahit papaano.
Ay hindi natin papabayaan mga utol. At tamo naman po ang bunga. Puputi-puti lang ay puno na naman na yan utoy.
Oo, nalaki na uli.
Hmm. Malaki na po uli oh. Yan, kaya po mas maganda ay talian na po. Nakatindig. Yan. Yan ang ganda oh. Mga utol oh. Lalaki. Magtatali naman po tayo. Tali po muna. Hindi pa nasanting ang init. Mawari.
Hmm.
Mamaya ito eh. Para hindi bumuhal mga utol at ano po. Sayang laang kapag papabayaan. Kapag naman po ito tinatalian ay, yeah. Laking alwa na ano.
Hmm.
Uy.
Yun na
Malaking alwa na. So, ganito po pati sensitive ang sili. At dahil nga kapag ito nagagalaw, parang nabubulok mo yung kanyang puno. Dahil bunga yan oh.
Dami. Pitik.
Kapuputi lang.
Ilan lang kayo nagputi nung ano, ano, isang araw.
Isang araw lang ah.
Hmm.
Magandang performance eh ano.
Hmm, qualipack.
Lalo kapag natalian mga utol talagang mas lalo itong ano eh, kasi hindi na ito magagalaw eh.
Hmm.
Sa laki ba naman ng bunga? Bigat pa.
Hindi rin.
Pero sa hapon naman ito, naganda na uli ang dahon.
Gawa ng init na naman. Kaya dala na lang ang tulad sa gaya. Ah, hindi pa luplop pa.
Init pa man ay.
Hindi pa nadala.
Ah?
Hindi pa nadala.
Hindi.
Walang hangin na yan.
Ha? Walang kahangin-hangin. Walang pating, ano? Walang pating, anong tawag dun? Walang bumulaklak. Walang ulan ay.
Kita ito, napunta sa linggo. Kaya naman sa init, pa mainit pa. Hmm, kita na, hindi natin sa linggo.
Wala akong chilas.
Kita guma, hindi lalo mainit yun. Diba?
Ay.
Hindi na yun.
Talaga.
Pero din.
Yan.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga.
Mga utol, nakahiga eh. Lumalaban sa init ay. Ayun mga utol, uh, magandang tanghali po. Ngayon po umuwi tayo, tayo nga po nagpapatali at nagtali na rin po tayo ng uh, ating pong uh, ano uh, sili dahil mga utol, sobrang dami ng bunga ay naapektuhan po yung puno. Ay gawa ng ano, yung yung pinakang puno, mas malaki pa yung bunga, mas malaki pa sa puno mga kautol, kaya mas maganda ay itali po ng uh, bugkos. Yan. Ay meron po tayo, kaya po kayo umuwi mga kautol, meron po tayong imimit ay hindi ko po kilala. Uh, pero i ma makikita kita makikita naman po kami din sa may ano po, uh, sa Jollibee. Kita kasi lang mga kautol dun. Hello sir. Ah, kumusta po?
Ah, mabuti naman, mabuti naman.
Nice meeting you sir.
Yeah, yeah.
Ang kapatid ka po ni Tita Corl ano, Carolina po.
Ka Carolina. Ah, Carolina.
Oh. Saan nga po kayong lugar po?
Sa Bulacan, Pulilan, Pulilan, Bulacan.
Ah, Bulacan po. Nice meeting you po.
Ah, ah, umikot lang kami ng ano, umuwi kami ng Quezon.
<laughs> Ah, kay saan po? Sobrang init ano po?
Oo nga.
Ay, ilan po kayo magkakasama po?
Sa tatlo lang kami, punta kami Calauag. Nagpunta kami ng Calauag.
Hmm. Ay, sinda sir po.
Abay, ano po ba yan, sir?
Eh, ewan ko sa usapan niya ni sister.
Ah, nay, nagpadala po pala ng...
Ah, ito.
<laughs> Ay, maraming maraming salamat po.
Ah, ah, uh, po.
Mhm.
Baba ko na ho.
Ah, sige, sir.
Yon. Ah.
Ah, sino pa pong kasama niyo po? Ay, meron pa po. Ah, si, ah, mother.
Ay, mother ko. Mother ko nasa loob.
Yan, magandang <laughs> hapon po. Kayo po, saan po papunta po po?
Eh, uwi na kami ng ano, Bulacan. Babalik na, galing kami Calauag.
Ah.
So, uwi na kami ng Bulacan.
Ayun, sir.
Ano, okay, okay na.
Ay, maraming maraming salamat po.
Okay, okay, sige.
Kayo po, hindi ko na eh, kakain pa po sana.
Hindi na, huwag na.
Nice meeting you po. Mm.
May, may mga malayo-layo pa yung biyahe namin.
Ah, malayo. Ah, sige po.
Oo.
Ingat po ah, sir.
Okay.
Salamat po din sa padala po ninyo.
Okay.
Oh, oh ingat po. Ah, si tita po pa.
Okay, sige, ingat.
Hello po.
Ingat po.
Ingat po, sir. Sabi ay, ingat po, sir.
Okay.
Sige po. Nag-abala pa si tita eh. Meron po padalang padala din eh. Yun. Sige, sir. Ingat po. Sige, sir. Ay, mga utol, uh, pasensya na at kararating na natin galing sa bundok at uh, yung kaninang uh, ino nating box from uh, nalimutan ko na mga utol kung saan lugar, Pampanga ata. Saka ay ano, gawa ng ano uh, si Tita Corlina Rosario Raimundo ay nagpadala po ng box. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po palagi. Maraming salamat po. Ayan mga utol. Corlena Raimundo, yan. From Bulacan pala. Ayan mga utol. Cristo. Cristo Pulilan. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pinadala. God bless po palagi. Saka po pati sa asawa ni Tita Corlena, maraming uh, ingat po palagi. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, bigay na box. Yan. Salamat po.